Hi guys, kain po tayo. Nagluto ako ng carbonara spaghetti. Napakasarap at napaka-creamy ng sub sauce. So, paano ko niluto, guys, isi-share ko sa inyo. Napaka-simple at napaka-easy lang na recipe. Siyempre, nagpakulo ako ng water and then yung kumulo na yung water, naglagay ako ng konting oil at saka asin. Tapos, nilagay ko na ang spaghetti. Tapos, niluto ko siya ng 25 Minuten. Ay, 25 minutes po pala. Tapos, hindi siya masyadong overcook. So, okay na po yan. Luto na, ilalagay ko muna siya doon. Patuluin ko muna siya sa akong strainer bang tawag ni ana, no? Tapos, akong buhusan siya malamig na tubig ba para dili siya magdikit-dikit. And then, mag-prepare na ako ng carbonara sauce. So, naglagay akong konting oil. Tapos ng oil, guys, magbutang na ako og bacon. So, yung bacon, dinala ko pa yan galing Germany papuntang Netherlands. O ba? O di ba? Pati ang bacon naglakbay, <laughs> charis. So, hintayin ko lang siyang mag-brown ba. So, pag brown na sa kaniyang bacon, ako nang isunod yung sibuyas pula. Pula yung sibuyas na nabili ko, pero kere lang yan, o pwede naman siyang gamitin. Tapos, ako lang siyang halo-haloin. Tapos, hintayin ko lang lumabas yung aroma sa kaniyang sibuyas pula. And then, pagsamasamahin ko lang silang dalawa. Wala akong garlic dahil wala akong nabili, nakalimutan ko. Pero mayroon akong garlic powder. Mamaya-maya ko siya ilagay. And then, pagkatapos, okay na yung bacon at saka kaniyang sibuyas pula. So, maglagay ako konting water. So, disclaimer lang, iba-iba tayong style sa pagluto ng carbonara spaghetti. Kasi mayroon akong nabiling carbonara powder. So, naglagay na pala ako ng garlic powder and kaniyang pamintang durog. And then, pagkatapos, ako nang ilagay yung carbonara spaghetti powder. So, hintayin ko lang siyang kaniyang creamy, pero halo-haloin ko muna para dili siya magbuo-buo. And then, pagkatapos, naglagay na ako ng heavy cream para jud super super creamy ang aking carbonara spaghetti. So, ayun guys, halo-haloin ko lang siya. So, kani siya nga carbonara, paunti-unti pag kumukulo, paunti-unti siyang mo creamy, mo lapot ba ang sauce. And then, pagkatapos ko dyan maghalo-halo guys, ako siyang tilawan kung sakto ba ang lasa. So, in fairness, Perfect ang pagkaluto, tama lang ang lasa. Di na ako magdagdag ng mga iba-ibang ingredients kay okay na siya. Tapos ako nang ibutang ang akong spaghetti giluto. So paunti-unti yan siya, guys, mo kuan ba mo wa ang creamy ang sabaw ba. So ayan siya, guys, creamy na ang akong carbonara spaghetti. So napaka-easy. Siyempre pag mayroon akong carbonara, siyempre gumawa din ako ng panghimagas. So guys, ayan po ang aking carbonara spaghetti. And then pagkatapos, sabi ko nga gumawa din ako ng panghimagas. Ang fruit salad. So dinala ko pa yan galing Germany dahil balak ko talaga maggawa ng Nachtisch dito. Perfect na perfect ang aking pagkagawa, guys. At gustong gusto to ni Mr. Pag ano, malamig na malamig yung aking ginawang fruit salad. Siyempre nagdala ako ng nata de coco ba to? Tapos pantanggalon nako ba ang mga sabaw. Akong gisala siya. So nagdala jud ko ani. Gusto ko siya, gusto jud ko mukaon og fruit salad. So pinantanggal-tanggal ko lang yung sabaw. And then pagkatapos ko lahat matanggal, guys, sa sabaw, ako na na silang pagsama-samahin sa isang lagayan. So inuna kong nilagay ay ang fruit salad, tapos yung nata de coco na white at saka pula. Tapos ito yung cream na gagamitin ko. Masarap to siya sa fruit salad. Ito yung laging nilagay ko pag maggawa ko ng fruit salad. And then nagdala din ako ng condensed milk. So tansya-tansya lang ang aking paglagay. Tapos halo-haloin lang konti. And then pagkatapos halo-halo, maglagay ako ng vanilla sauce. Lami ni siya kaayon ilagay mo ni akong sikreto bakit masarap ang aking fruit salad. So ayan guys, halo-halo lang konti. So pagkatapos niyan, perfect na, okay na ang tamis. So ilagay ko muna siya sa refrigerator.